Mga people, mga bulalakaw to. Bulalakaw na pula at puti at itim. Mapapansin ninyo yan. Yan ang bulalakaw na itim. Ito naman ang bulalakaw na pula. Yan. Ito. Ito naman ang bulalakaw na puti. Hiwalay natin ang bulalakaw na itim. Yan. Bulalakaw na itim po yan mga people. Bihira na tayo makakuha nito. Kaya yung mga nakatago ko ng mga kakaibang klase, tinabi ko na. Kasi wala na. Hindi na tayo makahagilap nito. Kakaibang mga bato yan, people. Ah, ah. Ito. Ito. Ito, buhay na bato? Ito meron pa. May higad pa. Ito, bulalakaw ito. Buhay. Hugasan lang natin. Yan. Eh, may bato pang ano, green. Ang kintab. Yan, wala na. Wala na tayo nakuha. Kaya, tinabi natin yan, lilinisin. Ito, kakaiba rin itong bato na to, people. Uh-huh, meron pa pala ako rito nito. Sibira na lang to ngayon, people, yung mga ganito. Makatagpo tayo ng mga bato na kakaiba. Yan ay bulalakaw yan, mga people. Ito ang bulalakaw na itim. Yan. At ito naman ang bulalakaw na puti. Puti na may pagkaginto ang kulay. Ito naman pula, pulahan na bulalakaw. Yan. Mahirap hanapin to, people. Alright. Ah, diba?